So ayan. Medyo salubong lang tayo sa araw at uh, ano, napakasilaw.
Ano ka mag-search? Para tayo papunta sa Baguio ah. Nakakita mo.
Ayun, uh, nandito na po tayo sa barangay ng uh, Pasong Buhaya, ha? Pasong Buhaya. Uh, ito po ay tinawag na Pasong Buhaya pero hindi ko po alam kung ano ang historic uh, ano nito. Uh, tinawag lang ng barangay uh, Pasong Buhaya.
May nakikita daw buhay dito.
Uh, sabi ng marami, nung araw daw, kasi maraming mga ilog dito nung araw, eh marami raw nakikita rito ng buhaya.
Wala pang baraya.
Uh, kasi itong lugar na ito ay mga ano to eh, sakahan, taniman ng mga palay at uh, uh, maraming ilog. So kaya tinawag na Pasong Buhaya. Siguro nung araw ang mga buhaya rito umaakyat sa ano, sa mga paso. <laughs> Ay hindi, joke lang po. <laughs> Ayan po ang uh, uh, kasaysayan.
May, sa Maynila marami.
<laughs> Sabi ng aming uh, piloto ay marami. <laughs> Ayan po, uh, ito po yung Daang Hari. Uh, stoplight na uh, po kami, kakanan po kami rito. Uh, pag kumanan kami ay Daang Reyna po ito. Yan. Daang Reyna. So, stoplight po, ah, kaya kailangan nating uh, huminto. Ayan.
Ah, kanilang. Pag nandun.
Ang lasa ng spaghetti. Sarap. Parang mag-init yung doon sa oven.
Ayan po, nakaguna po tayo. Kakana na po tayo. Ah, yan po yung tinatawag na Daang Reyna po. Ito po ay uh, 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 karugtong ng Daang Hari. No, Daang Reyna. Mayroong Daang Hari, may Daang Reyna. Hindi ko po alam kasi nung araw nung ako ay napagawi rito nung nineteen eighty-six ay uh, may mga kwento-kwentuhan din na bakit tinawag na Daang Hari at Daang Reyna. Kasi parang ang historic uh, ano nito eh, parang mayroong nag-iibigan. Ah, yan ang pagkakaalam ko, yung pagkatuklas kung bakit tinawag itong Daang Reyna. So marami na po ritong tinayong mga subdivision. Ah, ang gaganda ng mga subdivision dito na ah, tinatayo. Yan, ah, mga kilalang ah, kilalang developer po ang ang ah, ah, lugar na to, ah, tinatayuan ng mga kabahayan, at marami na po ritong may mga mall na po. Ah, ayan ay mayroon ng tinatayong Ayala Mall. Ayan, siguro kilala na ninyo kung sinong may-ari ng Ayala Mall. <coughs>
Grabe ah.
Dito yung shortcut ng paliparan.
Ayun na ba yung paliparan?
Paliparan, may shortcut dyan.
Doon na mismo lulusot. Ah, yan mga kabayan natin, mga ka-brothers natin. Itong uh, intersection na ito na may stoplight, may mga shortcut na din pala rito na papuntang uh, paliparan.
Ba yan siya Kasi doon sa
Kaya ang dami ng ano, alternative uh, route dito sa aming lugar. No? Ayan, ang gaganda ng mga ano dito, may mga gasolinahan na, may McDonald na, ayan. Ay, hi McDo. Dadaan kami McDo.
Yan. Nung araw, ano to, palayan, talahiban. Kaya nung uh, mga panahon na nineteen ninety-six, nung uh, ako'y ma magbibisikleta, ito ay hindi ganito. Ito ay putik ang ano rito. Pero nung ma-develop ng mga kilalang mga developer sa bansang Pilipinas na ngayon ay mga masasabi nating mga higanting tao sa uh, larangan ng uh, business, no? Uh, ayan. Hindi na po ako magmi-mention ng pangalan at kilala niyo naman siguro kung sino yung bigating developer sa Pilipinas. Ayan, kagaya ng kaninang binanggit ko sa inyo, yung Ayala Mall, napakalaki. Oo. Napakalaki ng Ayala Mall na tinatayo ngayon dito sa Daang Reyna. Ayan. Ayun po, ay palabas na po kami ng Aguinaldo Highway. Ito po yung overpass dito po sa Aguinaldo Highway going to uh, Paliparan and Tagaytay. So yan, yan po ang uh, flyover dito sa amin. So mabilis na po ang biyahe rito. Kami po ay tatagos sa open canal kung tawagin. So ang open canal po ay marami siyang alternative route kung uh, kayo ay gagawin ng uh, Tagaytay, uh, Batangas, sa Nasugbu. Marami po, kagaya ng, ng aming dinadaanan nito. Kami po ay uh, dadaan sa open canal kasi yun po yung pinaka madaling uh, alternative route na papuntang uh, Naic, Cavite. So ang aming pong destination ay Naic, Cavite po. Ayan, uh, ano na tayo? Nandito na tayo sa loob ng uh, open canal. Uh, marahil maraming magtatanong sa atin bakit tinawag na open canal. Kasi po itong lugar na ito, mga kabrothers, mga kababayan natin, uh, ito po yung tinatawag na, um, kaya tinawag na open canal kasi ang, ang drainage dito or yung, yung daluyan ng uh, mga tubig dito ay wala pong takip.
Di ba doon ang fire truck?
<laughs> Yan. Sabi ng aking uh, kasamang piloto ay walang takip. Tama po yun. Walang takip. Kaya ayan po, yan. Kaya tinawag na open canal yan. Yan. Wala po siyang mga takip, no? So ganun din yung nandito sa gawing kaliwa namin. Wala rin siyang takip. Ayan. Kaya tinawag na open canal. Ayan. So, welcome uh, Barangay Malagasan.
Malagas ah.
Yan. Ito na po, ang Barangay uh, Malagasan po ay sakop pa rin po ito ng Imus, Cavite po. No? Ayan.
Mas mura lang din yung pasok bahay.
Uh, Barangay Malagasang Dos C. Yan. Nung araw po, wala pong access dito. Uh, main road to main road lang. Pero dumating talaga ang mga taon ay napakaraming binuksan ng mga uh, alternative route na pwedeng daanan ng mga motorista. Yan. Ito yung uh, main road ng Malagasan. Uh, going to Dasmariñas po yan. Yan. Going to Dasmariñas. Ito naman po ay going to Gentry na. So, we are now uh, entering uh, uh, Barangay uh, General Trias. Gentry kung tawagin dito sa amin. No?
Kasi pag doon sa Imus, sa palengke malayo. Ay, Yung green. Ah, sa kabila lang yan. Sa
Actually, mga kabrothers, mga kabayan natin, ito po ay uh, develop na po itong lugar na ito. Napakarami na po ritong subdivision na itinayo. Ayan nga po, oh. Kagaganda ng mga bahay rito. Ayan. Ito ay uh, uh, karugtong ng uh, tinatawag na open canal. Pero ngayon po may mga tinatakipan ng portion dito. Gawa nga po ng mga uh, subdivision kagaya niya, no. Ginagawa na yan, no. Yan.
Palalaparin yata ito kaya tinatakpan.
Uh, uh, magkakaroon din ng widening uh, road dito. Kasi dito po may sandali na sobrang traffic dito. Napakarami na po kasi nakatuklas ng mga uh, mag, ma, naglalakbay na uh, dumadaan dito. Kaya ngayon, uh, sobrang traffic na.
Yan. Medyo hindi pa tapos ang pagka-simento dito.
Mag-interest ba tayo, Kuya Alex?
Ha?
Tres daan natin.
Hindi ah.
Hindi ko alam sa papa mo.
Ba't ka magtitre Ba't ka magtitrese na pakalayo?
Tres na lang.
Iikot ka pa, lalabas ka ng bayan ng Naic, babalik pa tayo.
Hindi.
Ang
May daan doon sa may Timalan. Bahala.
ikaw bahala ba mamaya hindi tayo makarating sa ating patutunguhan. Magkandalig, magkanda ligaw-ligaw tayo.
Gusto ko. Ilang taon ako tumira doon. Hanggang
Grabe oh. Dinibilop na naman. Ano to? Bilyar? Ah, bilyar.
Hindi, may ano dito eh, no? Yung ano, yung Calax.
Oh, yan ba yung Calax, le?
May dugtong dito, Calax, yung open canal eh.
Oh.
Bahala.
Hanggang doon yung sa may ano eh.
Nalaglag yung <laughs> lighter.
Lighter yun.
Lighter lang binalikan pa.
Pansabo niya yun eh.
<laughs> Ay.
Dito, grabe traffic dito eh.
Kaya nga, pati yata ito eh, widening.
Batak ba nun?
Ano naman ako sa yellow pa.
Oh, mabilis ka nga.
Ito, ito.
Kaya naman tagal.
Ayun.
Malaki na yan eh.
Kalsada.
Widening na ito, dalawa na yan.
Da- dalawa. Pa, pa, paano bakit tinatakpan nila yan? Para sa subdivision na siguro? No?
Hindi, malapad to eh. Siguro pati yung dadaanan.
Dadaanan. Baka i-three lane siguro yan.
Pag ito hindi na yan. Ayun, nilaki na.
Oo. Ayan. Ayan mga kapatid, oh, yung sinasabi ko sa inyo na open canal. Ayan, oh.
Widening na yan.
Widening ano na siya. Ayan. Sinimula na din sa gawing kanan.
Ano ba yan?
Sabi ng pagka na ayun na hindi na wala to. Nakita mo?
Grabe, ang lalalim mo.
Sarado ng
Hindi na.
gawa nga niya pag-quest sa Guzman. Kaya, paano puro party-party.
Saan tayo? General Trias? O ano?
Ay, may shortcut daw. Doon na lusot sa kapatid ko. Joel, papaano?
Ha?
Mag
Kakanan tayo dyan sa may ano?
Kakanan sa dulo. Ah, hindi. Dalawa pala. Oo, Patrick.
Kung kumanan ka, papuntang...
Trece Martires?
Oo. Okay.
Ayan, ah...